Okay mga boss, ayan. Paalis tayo. Ganda dito sa supplier. Sa boss niyo. Tignan nyo dito sa nadadaanan namin dito sa supplier. Makadaan ba tayo? Ayun. Tignan nyo yung kan dito. Mga sports car. Lagi na yung nadadaanan dito. Minsan meron pa ditong Ferrari, Lambo, Corvette. Side-side ah.
Okay.
Okay. Yan. Tignan nyo dito ah. Makikita nyo dito mga boss. Napakalupit ng garahe na to. Ayun oh. Ayun ba yan? <laughs> Ay, umalis yung kan. Iba kanina. Ayun oh. Ayun oh. Mga puro GTR. Yun nandito ngayon. Ayun oh. Ayun yung tambucho oh. <laughs> Ayun oh. Bangis. Ayun oh. Puro GTR. Yan po. Oh. Ayun.
Angat po.
Ayan naman, tignan nyo naman oh. Oh. Napakababa. Ayun oh. Googs. Solid. <laughs> Bangis. Yan, lagi namin nadadaanan ni Uni dito yan eh. Pag galing kaming supplier. Minsan may kon pa dyan, mga Lambo, Corvette, ganyan. Basta halos lahat ng sports car. Dami dyan. Nung nakaraan may kinakargahan pa dyan, di ba, no? Yung tinignan natin. Yung nakababa yung makina. No, ayun oh, kumuha kami mga stock eh. Pauwi na kaming Laguna. So, ingat-ingat, ride safe, God bless. Ingat, thank you. Dito, meron pa isa dito. Yung sa dire-diretso yung sa supplier. Meron pang isang mga halimaw din dito eh. Saan na yun?
Diba, ano?
Ito ba yun? Dito ba yun? Ay, hindi, meron yun eh, di ba?
Sa kabilang kanto ata.
Sabi lang kanto ba yun? Ay, oo, sabi lang.
Stoplight.
Ay, hindi, ito, tama.
Ay.
Dito may mga halimaw din na mga sakyan dito, mga boss. Tignan nyo. Kasi nadadaanan namin ni Unito pag galing kaming supplier eh. Ito. Mga halimaw din yung mga sakyan dito. Ito. Ay, walang nakalabas. Ala, ayun oh. Oh, may Porsche sa loob. Saka BM. Yun. Minsan dyan sa labas niya din, maraming nakatambay dyan. Puro mga sports car.